Oh, anong sabi ng tatay? Ha? Anong sabi ng tatay?
Sabi ng tatay ng babae, boy, yung aasawahin ko, boy, ano daw? Kung kaya ko ba daw buhayin yung anak niya?
Ano? Sabihin mo sa kanya na ang pagpatay ang mas mahirap. Mas madali lang yung pagbuhay. Pagpatay yung mas mahirap, Ker. Mas ang pagpatay.
Hindi ko daw kayang buhayin, boy, kasi bisyoso daw ako. Malakas daw akong manigarilyo, boy. Bisyoso daw ako, boy. Masusunog lang daw ang baga ko. Dahil daw sa sigarilyo, sinusunog ko daw yung baga ko. Yun ang sabi niya, boy.
Oh, sabihin mo sa kanya na hindi nga nasusunog yung nguso mo na yung sigarilyo malapit sa nguso mo, yung baga mo pa kaya. Sabihin mo, masyado namang ma-arte yung tatay ng babae na yon.
Boy, tulungan mo naman ako, boy. Hinahanapan ako ng ano, boy, ng sabi ng tatay niya, boy, kung gusto ko daw maging asawa yung anak niya, magbigay daw ko ng dalawang baboy, dalawang baka, at saka dalawang kalabaw. Yun ang sabi niya, boy. Ano bang gawin ko, boy? Tulungan mo naman ako, boy.
Anong maitulong ko sa'yo? Tingnan mo ang ulam ko. Anong maitulong ko sa'yo? Tingnan mo ang ulam ko. Sabihin mong tulong. Saan tayo maghanap ng baboy ngayon? Hmm? Ha? Saan tayo maghanap ng baboy? Oh. Dalawang kabaw, dalawang dalawang kalabaw, dalawang baka, dalawang baboy. Baboy, saan tayo maghanap? Hmm. Baka, saan tayo maghanap? Kalabaw, saan natin hanapin yan? Kita mo yung ulam ko ito na nga lang. Masyado kang ano. Masyadong maarte yung ano nun. Taga saan ba yung napulot mo na yan? Ha? Taga saan yan? Masyadong maarte yung tatay ng babae na yon. Iwanan mo na yon. Maghanap ka ng iba. Kailangan.